Yan. Yun, nagsimula na si Gypsy.
Pat.
Milano man to ba?
Mila naman to ah. <laughs>
Last ten.
Filter pa na ito, marama, ano, malayo ang pupuntahan. Sa Milan.
Go, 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 go.
Tama, mga, mga adik nagbabalot.
Kuha ka rin eh. Pag ano, di ba?
Mga adik na mo, da, ang daming erba tol, ang daming erba.
Pero nga parang pag nagbabalot, ano? Pag ano? Pag nagbabalot, talaga masama tingin sa'yo ng tao eh. Kahit sigarilyo lang.
Astri pa lang si Bob Marley oh.
Tanda ko, pag sa metro, tingin na lagi ako tanga.
Mga adik talaga.
Putang ina.
Yung isa, ano, ba?
Tama din.
Ang payat ng
Ah, ano ba tawag doon?
Ay, ikaw magtansya kung paano.
Nag, uh, bumabatak to. Tol.
Yan, tansyahin mo rin.
<laughs>
Tansyahin mo rin pag susunod.
nagre-reduce sa sigarilyo. Ang payat.
Payat ba?
Oo,
Payat, tol.
<laughs> Diet para
oh,
Hindi na, hindi na
diet.
natin.
<laughs> Kaya sigarilyo
Diet.
Ito ang tinatawag na slim.
yung diet.
Slim Nokia.
So, may uno. Lagyan mo muna ng ano ng filter.
Tol, party, ang lungkot, oh.
Ikaw, pag, pag kasi mo para ikaw maglagay dito, usog mo ng konti, di ba?
Tol. <laughs>
Wala akong nasipsip pa puto.
Mga filter yan, ano, mo.
Para may spot siya, di ba?
Subukan mo to.
Ayan.
Sipsipin mo.
Ikaw na lang para alam mo.
<laughs>
Pa, pare, huwag mo sisimulan yan.
Sarado mo.
<laughs> Mamaya, iba, iba na susunod yan, pare.
Sige, sige. Pasok mo lang.
Oh, tapos sunod ito, tapos iba naman.
Ikutin mo ng konti.
<laughs>
Sige. Ganyan, ganyan, konti. Sige lang, sige lang, sige lang.
Ciao. Si Billy Joyce.
Yan, okay. Ito yung uno.
And Regine Gypsy.
Oo, oh, buksan mo. Ayan, kumuha ka ng isa, di ba? Oh, dilaan mo.
Ah, kilig naman ako <laughs> Merci.
Oo.
Uy, naka ng tokwang. Nagugas ako. Yun nga lang, erimasto.
Pasok, pasok mo muna. Oo, oo, pasok mo dyan.
Dito?
Oo.
Ew. Skip.
Yeah.
<laughs> Makikatsu boy.
Pasok mo ng konti.
<laughs>
Si Raven eh, Raven.
Si Raven, nung dumating dito, si Raven, late na.
Raven. Baba mo ngayon. Parang ginawa mo kanina.
Ganito na.
Yan, oo.
Ganito.
Baba, baba, baba.
Ito mo, nag, nagtuturuan mag-addict, mo.
Baba. Hindi pa napasok masyado. Yan.
Hindi pa na.
Hindi pa napa, hindi pa napasok masyado daw.
Talagang may ano eh, may teacher pa talaga yan, nagturo. Yossi, guro ng Yossi, oh.
Bye, bye. Sige, sige lang, sige lang, sige lang.
Tol, ipasok mo, tol, ipasok mo. <laughs>
Oh, ngayon, buksan mo na.
Yan, yan. Yan, yan. Sa parting yan, didilaan mo na, tol. Didilaan mo na yan.
Okay.
<laughs>
Nice. Alam ko na.
Ayos na. <laughs> Ayos na kung may selfie siya.
Alam na, tol.
<laughs> Kung gusto ko nga, mas, mas, mas simple pag ganito eh.
May ano na tayo dito, guru.
Oo.
Siyempre, ano mo.
Eh, kaya po naman, hindi ko alam.
Ay, mahirap ko sa kanya to.
Ma- alam mo, madali na magkapera. Ano ka, yung magigitara ka sa tren? <laughs>
Diyos ko, bago ka kape.
Oh!
<laughs> Nakatingin ako ah.
Huwag naman ganyan, tol.
Hindi ko rin alam gamitin.
Nakikita niyo ba to?
Matinta to.
Nakikita mo to? <laughs> Mas malaki are. <laughs>
Hindi, black ang tinta nito eh.
Aba.
Oh.
Mahaba-haba are. <laughs>
Inaabot siya.
May balls pa.
Ang dami ko naman.
Nakita niya ang balls ko.
Dami yan.
Jolens.
Ay, ano, Jolene sa balls ko, tol.
Ilang weeks kailan mo ito
Tol, Jolene sa
Eh,
binili?
balls ko.
alam mo yung bayag ng ka-
Ilang?
Kailan mo binili?
ka- ka- kabayo?
Kakaumpisa ko lang.
Ha?
Pero nung ko nabili, may isang linggo ko
<laughs>
Ang baseball ba?
nagamit.
What?
Ok, allora noi veniamo a casa.
Ang isa, two days nga lang, maubos na yung yosi ko.
Hmm.
Ok. Ciao. No, per, lascia appoggiata la porta di legno.
Pagsabi sa
Mm, ciao.
Ang silensyo, ang lungkot, puta.
Ciao.
<laughs> Nagmumura eh. Cut-cut na nga lang, puta.